Paandarin na natin. Ito, walang indicator ng battery. Oil lang yung meron. Natin kung andar to. Neutral. Start. Yun, meron na naman tayong gagawing L3. Yan, makita mo yung mga battery na. Ang problema nito is ayaw umandar sa susi. Nakadalawang battery na ako. So, kaso pag itutulak siya, no, aandar siya pag itutulak siya. Pero pagka starter, wala. Tingnan ko na yung cover kasi nakaangat na. So, okay naman, wala namang na-damage yung cover niya. Basa na ano na napunit. So, problema nito is ayaw nang umandar. Napaka-basic lang nito kaso ayaw nilang gawin. Talagang dinala pa dito sa atin para i-check natin ng personal. So, na-try na i-direct yung starter. Ganun pa rin, ayaw pa rin. So, decide na ako na ibaba yung kanyang starter. Kaya yun ang gagawin natin ngayon. Check natin yung starter niya. Tapos, buksan natin para malaman. Tanggalin lang natin itong dalawang 14 mm na bolt. Yan, so nakalas na natin yung starter. Yan, madali lang naman ibaba to. So nabuksan ko na kanina. Ang problema lang is pudpod na yung mga carbon. Tapos yung kanyang armature, may kain na rin, ano, may lalim na yung part na ano ng carbon, sinayaran. So bubuksan ko ulit para makita nyo kung ano yung sinasabi ko na ano, carbon tsaka armature. So para lang meron kayong idea kapag ganito ang problema ng starter ninyo, ano. So ganun lang naman ang symptoms nito kapag ka minsan hard start na sa umaga, one click, eh, pero kapag ka uminit na is ayaw na umandar.
Madumi, pag madumi ito na, minsan sa umaga, one click yan.
O kaya minsan pag kumabyos na siya talaga, ayaw na talaga siyang umandar, no.
Init na,
Puro clicking sounds na lang, click, click, click na lang maririnig natin.
starting na.
O kaya mabagal yung ikot, sobrang bagal.
Tapos meron namang
So i-check lang natin yung ano, unang gagawin natin kapag ka ganon is yung ating engine ground ang gagawin.
pagka start one click, pero pagka kumabyos
Kasi nakadirect naman yung starter sa makina, so engine ground yung ating check ng
mabilis. So ganun yung ano ng
pagka ganon ang problema, ano.
So ito naman bagong repair na
Tapos kapag okay naman yung ground at mabagal pa rin ang ikot, try nyo magpalit ng battery.
minor replacement na.
Kapag ka ganun pa rin, ay starter na talaga yon. Tulad nito, nangyari nito. So ito na-repair na, bago na yung kanyang solenoid.
Yung armature niya palit na rin.
Tapos yung starter na to is yung old, old style pa, no? Hindi pa yung reduction. So kapag yung reduction kasi mas maliit na yon, tapos mas mabilis na umikot.
Yung loob.
So ito bubuksan na natin. Dali lang naman yung buksan. Tanggalin lang natin yung dalawang 10 mm na mahaba, tapos yung kanyang bolt.
Natin ha.
So ito na yung kanyang loob.
Dito pa lang kita nyo na oh. Yung pinagpudpuran oh.
So yung carbon, ayan, makikita nyo, pudpud na talaga. Kaya manipis na yung ano, manipis na yung carbon brush.
Ayan.
So sobrang napakadumi din. So ang gagawin natin ito is dadalhin natin sa gumagawa ng starter para ipapa-general cleaning natin. So ayan yung carbon, makikita nyo naman, napakaiksi na. Ayan o, nakabaon na talaga siya, no.
Yung ano niya, carbon.
Lahat to, palitin na talaga. So ang gagawin natin, since wala naman tayong parts nito, dalhin na natin sa gawa ng starter para sila na mag-provide.
Ayan.
Palitan to apat na carbon, tapos papacheck natin yung armature kung walang grounded. So yun lang ang gagawin. Tapos papa-general cleaning natin lahat na.
Na rin yan.
Parang i-recon na tong starter na to para magiging okay na ulit, magiging one click, tsaka matagal na siyang bumigay ulit, ano.
Yung
So yan ang ating gagawin. So dalhin ko na muna to sa gawaan. Antayin na lang natin mamaya na matapos nilang linisin, tapos tsaka natin ikabit para matesting. So ayan yung kanyang ano, loob, napakadumi.
battery kanina.
So dapat lang talaga na malinis to. So
Inalis ko na yung starter.
kaya naman natin linisin to. Ang problema pagdating dito sa pyesa, eh, tatakbo pa tayo tapos wala tayong pang hinang. So kailangan matibay yung paghinang nitong mga carbon brush, hindi pwedeng ano. So nakakabit natin yung battery. Ayan. So busy, busy daw. So nakabit natin yung battery, nakakabit na yung starter. So bago natin paandarin, mag-check muna tayo ng mga is nakaputol. Oh, putol, walang dipstick. Paano siya makapag-check niyan? Putol, tubig.
Meron naman. Okay, tapos paandarin na natin. Ito, walang indicator ng battery. Oil lang yung meron. Tingnan natin kung andar to. Neutral. Start. Na ano sa ma-fuel lock. So manginig siya, no? Tsaka ano, lakas ng fuel lock niya. Ayan, oh, rinig nyo naman eh. Oh. Grabe yung usok. So, dating ano, may pina-adjust na niya to. Ang gagawin natin is pihitan na lang natin. Yon, para mawala yung fuel lock, ang gagawin yan is i-atras natin konti yung injection pump. Luwagan natin yung ano nito, 4 na bolt na 12 mm. Meron yan dito sa baba. Meron yan sa gilid. Yan. Ito bolt sa kabila. Tapos dito sa butong ilalim dalawa. So, gawin muna natin.
So yun. Nalawagan na lahat, no. Yung apat na nut. Dalawang bolt pala dito. Dalawang bolt sa likuran namin, no. Dalawang bolt, dalawang nut sa harapan. So dahil naluwagan na, ang gagawin lang natin is hihilain natin siya pa balik. Ayan. Maganyan para mawala yung kanyang fuel lock. Ayan, hilain lang natin. Okay. So yun ang gagawin natin. So hihilain ko lang, tapos higpitan natin yung nut sa loob. Okay. Yan, so nahila na natin paatras. So pansinin nyo dito yung clearance lumaki na. Ayan. Tapos higpitan natin yung dalawang bracket sa ilalim. So dito ay yung sinasabi ko sa inyo. Higpitan lang natin yan para hindi siya no, babibrate ng todo. Okay. Yun, so naatras na natin. Hirap kasi nung walang hahawak ng ating camera. Basta ang gagawin nyo lang kapag ma-fuel lock yung mga ganitong makina 4D56, mga D4BX, D4BB, no. 4D55 yung dating ano. Basta makina ng mga L300 Adventure L2. Yan, so sa mga H100 na una, no, yung mga Hyundai Grace, kahit sa mga Kia, ganun din ang gagawin nyo. Hinila lang natin siya pa retard, patras, para ano, hindi siya mag fuel lock. So pag nag fuel lock kasi, over na sa delivery, no. Tapos iba yung ano, advance yung timing niya masyado, kaya nagkaganon. So dito naman sa puwitan, so dito naman yung sa delivery niya kung masyadong marami o kulang, no. Kaya pag nasobrahan ka dito pagpihit, mausok yung inyong sasakyan. So yan, start na natin. Yan. Yan. Tapos testing natin. Wala na yung fuel lock niya, no. Hindi na yun masyadong mausok. Okay, so yun, ganun lang. Yan, no. Yan na. Tama na yung kanyang minor. So, ganun lang kasimple. Diba? Tahimik na yung kanyang andar. Patay natin. Start natin ulit.
Okay. So, hindi na siya advance. Wala na yung ano, sobrang lagatak niya. Okay. So, ganun lang kabilis, no? So, ayun. Ginawa lang naman natin dito. Ang complaint lang talaga niya nito is yung starter. Hindi kasi siya umaandar na talaga, no? Kahit malakas yung kanyang battery. So nakita niyo naman, nagpalit din ako ng battery kanina. Ganun pa rin, ayaw pa rin. So nag-decide tayo na ibaba yung kanyang starter. So yung lahat ng carbon, palitin na. Pinalitan na natin. Tapos pina-general cleaning na natin yung buong starter. Tapos nilubricate na rin yung ating ano, yung sa Bendix niya. So kasi hindi pa to ano, hindi pa to production na starter, no. Although okay naman na, one click naman na. Kahit patayin natin. Ayan, no. Start. Ayan, okay naman na siya. Diba? So, goods na. Okay, okay na. Nawala na rin yung fuel lamp. Okay na. So,